Hello guys, magandang gabi po, magandang gabi sa lahat. Maayong gabii diha Luzon, Luzon, Visayas, Mindanao, maayong gabii sa inyo diha Mindanao, maayong gabii diha Cebu, mga amigo nako diha, mga parente nako diha sa Mindanao, sa Cebu, maayong gabii. Yan, Luzon, maayong gabii. Magandang gabi sa inyong lahat. May bagong tayong kalap na mga medalyon, tsaka may mutya din. Yung iba binalik ko na din, binalik ko na lang din. Yung iba dyan na reserve ay ano, hindi naman, hindi nag-reply na. Kaya binalik ko na lang ulit dyan. Yan yung mga bagong kalap natin. Ayan. Yan, kagaya nito. Ito ay sinaunang kasa ito ng Infinito. Yan sa kaibigan natin ito, yung pinadala nung nakaraan. Tapos, Spirito Waksim ang kabila. Infinito din yan, Infinito Waksim, nag-ano yung Infinito Waksim, Infinito dyan. Yan, mga Infinito natin, ayan. Antigo na, mga antigo. Yan, mga pangkumbate kasi yan, mga Infinito na yan. Magandang gamit yan sa proteksyon. Yan, mga Infinito na ganyan. Yan, ito, Infinito din ito. Yan, magandang gamit yan sa pamproteksyon. Ito, Infinito din ito eh. Kabila naman yan, tatlong persona. Ito, kabila niya, Kwatro Ebanghelista. Ito naman, kabilaan. Yan, mga Infinito. Mga Infinito yan. Ito, Infinito din ito. Na pulang tanso naman siya. Kwatro Ebanghelista din. Malaki din siya. Yan, magandang gamit yan sa ano, sa pamproteksyon yan, sa ano pa, sa gamit sa gamutan, panggamutan yan. Pangkumbate. Parehas lang yan ito, San Miguel yan. Itong kalimitan mga gamit ng mga pangkumbate talaga yan. Yan, mga Siete Archangeles. Yan. Yan ang magandang gamit pang kumbate yan, Santiago de Galicia yan. Ito kasi magkapartner yan, dalawa yan dapat. Pero ito'y kabilaan na Santiago de Galicia. Ng mga punong mandirigma ng ano yan, ng Diyos sa langit at sa lupa yan. Mga San Miguel, basta mga arkanghel. Mga mandirigma ng Diyos yan. Tapos ito naman yung ating, ito tatlong persona din ito, pero kagandahan dito kasi nakasulat na yung mga ano niya dyan, mga wika sa palibot. Yan, kaya madali na siyang paganahin. Tatlong persona yan. Ito yan, ganun din yan. Pero ito ay ibang ano to ng Birhen na may kalong. Bihira itong ganito. Kasi yung iba kasi ito walang guhit-guhit dito. LM. Yan, bukas palad. May malaki pa nito eh. Hindi ko na isama yung malaki nito. Meron yata dito na malaki niyan.
Malaki. Yung malaki dito, ito maliit kasi ito. Itong sabog biyaya ng Birhen Bukas Palad. Magandang gamit sa pambalanse ng mga gamit. Ito ang mga birhen. Magandang gamit yan sa pambalanse ng mga gamit. Tsaka sa protection din yan kasi balabal ng birhen. Ang gamit nyo yung balabal ng birhen, pambaluti. Mga hindi kayo mahigupan ng kapangyarihan. Yan, ito Santa Barbara. Ang Mandirigma. Kabila Mitraton. Puro malakas ito, pang sumbalik dito, pang kumbate din ito. Malakas sa sumbalik niyan, Mitraton. Kasi yung mga rare natin yung nakaraan. Yan lang yung mga rare natin. Yung iba, mga nakuha na yung iba. Yan, ito. Yan. Birheng Mapag-ampon. Kabila niya, Rosas Mundi. Ito napakaganda ito sa kabuhayan, ganito pang paswerte. Mga pampaswerte, mga nagbibigay ng magandang buhay sa ano natin. Pero siyempre samahan din natin ng sipag pagka tayo magano ng pampaswerte. Kasi yan ay ano lang natin, gabay. Gabay lang natin sa ano yan, sa mga araw-araw. Mga ganyan. Yan, tatlong persona. Ibang kasa ng tatlong persona. Ito, nilinis ko kasi ito kasi gulping ano to, maitim ito nung ano sa akin. Nilinis ko na yung mga yan. Para magganda-ganda tingnan yan. Ito, sabog biyaya din yan. Pares niya sila nito. Sabog biyaya. Magandang gamit yan sa pangkabuhayan, pampaswerte. Yan sa pang balanse ng mga gamit. Basta mga berhen yan. Pag may mainit kayong mga gamit, yan pwede mas maganda meron kayong mahal na berhen. Pang-balance. Tsaka maganda din gamit sa pangkabuhayan yan, mahal na berhen. Mga ganito, yan oh. Ibang kasa naman ito na berhen. Maliit lang siya. Maliit lang siya na mahal na berhen. Yan. Ito berhen din ito. Itong bihira ito. Bihira na itong makakita ng ganito na berhen. Magandang gamit din yan sa pangkabuhayan, proteksyon. Tsaka magandang gamit sa paglalakbay. Mga pangontra din yan sa mga kulam, barang, yan, mga ganyan. Palipad hangin, sumpa, yan. Pares lang yan sa ano, San Benito. Mga katangian yan. Laban sa masasamang ano, elemento, masasamang nilalang yan. Magandang gamit yan. Ang proteksyon. Tsaka yan. Ito, ganito, mga ganito, San Benito yan. Magandang gamit sa mga pangkulam barang din, mga ganyan. May malaki pa ako nito eh. Original, original kasi ito. Yan, tingnan mo yung tangkay oh. Yan. Ito naman. Ito maganda dito magamit sa mga pampaswerte, Santo Niño. Tapos kabila niya ay Birhen na may kalong.
Pang magandang gamit sa pangkabuhayan. Mga birhen, kagaya nito, ganyan birhen. May kalong din, kabilaan. Magandang gamit na sa ano. Tapos ito naman yung mga, yan ito, yan, meron din may kalong din yan. San Jose, kabilaan. Birhen na may kalong at saka San Jose yan. Maganda, pares yan, maganda sa kabuhayan. Gamit, pwedeng gamit sa pangnegosyo, negosyo, pang hatak. Yan, ito. Yan. Yan. Sagrada. Sagrada na din ito kasi tatlo sila dyan eh. Yan, yan magandang gamit sa Sagrada kasi pangkaligtasan yan, proteksyon. Banggitin nyo lang yung ano ng <coughs> pangalan nila dyan. <coughs> Pangkaligtasan. <coughs> Magandang gamit sa pangkaligtasan yan, Sagrada. Jesus Maria Joseph Salvame. Yan. Ito, mahal na Birhen. Na magandang gamit din yan sa proteksyon, tsaka sa pangbalabal baluti, basta mga mahal na Birhen. Ayan. Yan, Sagrada Pamilya din. Magandahan kasi sa Sagrada yan, pangkaligtasan talaga yan. Kaligtasan yan. Kasi dyan kasi binalot yung ahami. Diyan binalot ng Diyos Ama ang ahami sa Sagrada Pamilya. Kaya meron din ako niyan, nasa bag ko lagi yan. Kasi ano yan eh. Kaligtasan, dala din sa pangkabuhayan. Ayan. Yan, Salvador del Mundo. Na dalawa ito. Ano ito, lagpasan. Ito magandang gamit sa pagkalalaki at saka sa proteksyon. Salvador del Mundo. Yan. Magandang gamit ito. Sinukuan naman, kaiwan lang sa atin nung nakaraan ito. Yan. Pampasuko ng mga matatapang. Dalawang magkabilaang sinukuan, oh. Yan. Ito naman yung ating Animasola. Ito, matikas din ito. Yan ang sulong liwanag ng ano. Tatlong persona. Yan, tatlong nuno. Magandang gamit ito sa paglalakbay at saka sa, sabi nila, mainam din daw ito sa ano to, sa kabal, kabal, kunat, kabal ng laman, kabal ng ano, buong katawan. Yan. Pag inyong malaman ang kanilang kalihiman. Yan, tatlong persona din ito. Tapos kabila naman ay bukas palad yan. Proteksyon at saka sa balance talaga sila. Yan. Magandang gamit yan. Pang proteksyon. Ito naman cross sa kaitaasan. Ito pinareserve na din kasi ito nung nakaraan. Mga yung iba kasi dyan pinareserve na. Hindi na nag-chat yung nagpa-reserve ito. Maganda din ito pangkaligtasan, proteksyon. Yan. Kwatro klabo. Kwatro klabo ito. Kaligtasan din yan. Ito, napareserve na din ito nung nakaraan eh.
Mahal na Birhen na nagpapasuso na oversize na ano, tapos kabila ay pagkabuhay. Yan. Magandang gamit ng pang ano yan, pang proteksyon. Tsaka sa magandang gamit din sa pagbalanse ng mga gamit pangkabuhayan. Yan. Mga ganito ba sa mga yan, mga mahal na Birhen. Karamihan kasi may mahal na Birhen. Yan. Santo Niño, Salvador del Mundo din naman ito. Yan. Ito. Birhen nakaupo sa trono na sama ang ano, Kristong Hari. Nakaupo sa trono. Yan. Kasama si Niño. Niño Jesus. Ito naman sinaunang susi natin. Tigo na talaga. Yan. Ito mga Niño. Yan, magandang gamit sa kabuhayan. May mga damit yan. Oh. Bambino, Santo Niño Bambino ito. Santo Niño Bambino yan. Para serve na din nung nakaraan yan. Yan, ito, Santo Niño din yan. May mga damit sila. Ito, maganda itong gamit sa ano, sa mga tindahan, pampaswerte. Dawindi. Isabit nyo lang ito sa mga tindahan, yung mga ganito. Ito naman, ano to, Santo Niño din siya. Kaya lang, ano to siya, ivory. Gawa sa ivory ito sa isang kaibigan natin yan. Yan, mga Santo Niño, ayan oh. Ito, ibang mukha naman ng Santo Niño siya oh. Yan. Ibang mukha ng Santo Niño. Hubad, hubad din. Ito naman may damit na Bibi Ninyo. Yan. Yan, Bibi Ninyo yan. Magandang gamit niyo sa kabuhayan. Yan, bukas palad. Harang ang biyaya, sahod. Yan, mga Ninyo. Ito, ganito. Niño Rebulto, ito maganda na pag gamit sa proteksyon din. Ganito din yung kasing una kong gamit na ilang beses ako na aksidente. Hindi man lang ako na ano. Ito. Ganito yung kauna-unahan kong gamit, Santo Niño. Yan. Nandun, hindi ko talaga, nasa akin lang yung laging daladala. Ito, ganito din yun. Ganito din. Sa Santo Niño. May kapa. Ito naman yung mga piso sagrado natin, oh. Ito mga gandang gamit sa pagkabuhayan, piso sagrado. Yan, oh, sobrang nipis. Original na piso sagrado. Yan. Magandang gamit sa pampaswerte. Kabuhayan. Yan. Yan, ito naman yung aking laging daladala. Pang sarili ko ito eh. Pakita ko lang sa inyo. Kalog din yan. Ito kalog din ito. Kapal oh. Yan ang diferensya ng dalawa. Layo. Kapal. Magandang gamit yan sa pampaswerte, mga ganyan. Kaya ito, lagi kong daladala ito. At saka maganda din kasing gamit ito sa paglalakbay. Kalugin nyo lang itong ganyan, oh. Basta pag meron kayong kalog, sabi kasi nila malas daw ang kalog, hindi naman totoo yun. Pampaswerte pa nga ito. Ganun lang ang gamitin. Sabihan mo lang, swerte, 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 ganyan.
Pag alis kayo, pwede niyo siyang kalugin. Pag hindi kumalog, di wag muna kayong tumuloy. Parang baka may panganib. Yan po yung gamit ng kalog. Yan, ito naman yung ating mga Tres Pico. Tres Pico Roma yan. Isang mainam na gamit din pang proteksyon. Ito Tres Pico naman, pero ang kabila niya Sator. Yan. Gandang gamit yan ito. Tres Pico din ito. Pero kakaiba itong Tres Pico, maliit lang siya. Ngayon din ako nakakita ito, may corona dito. Yan. Ito isa din itong magandang gamit din sa pangkabuhayan. Yan, San Jose. San Jose ito na magandang gamit din sa pangkabuhayan din. Yan, may dala siyang bulaklak dyan, oh. Ang tawag ng biyaya. Tsaka pang proteksyon. Kinakatakutan din kasi ito ng mga masasamang elemento yan San Jose na yan. Maganda din gamit sa pangkaligtasan. Yan. Viva, Viva Señor San Jose, de Aeternum Salva Me. Yan po ang ano niyan sa San Jose. Tapos ito naman, yung kinasa ko na Birhen na Makaikalong. Yan, nilagay ko dyan sa loob. Parehas yan sila ng mga sangkap yan ito. Yung tatlo na yan. Nilagyan ko ng bulaklak ng kawayan, nakuha ko ng Biyernes Santo. Tapos bulaklak ng tanglad. Tapos meron itong hibla ng ano, hibla ng lubid ng Nazareno, yung kaloob sa akin ng isang kaibigan natin, si Bro Joel Kahukom. Ayan, binigyan ako ng dagdag sangkap niya. Ayan, papadala ko na nga sa kanya yung aking ginawa na ganito. Yan, madami kasing laman ito. May kabibi na puti na naging bato yan. Merong ano, Infinito Stone, may rainbow liklay, ayan. Tapos nilagyan ko ng birin sa likod. Ayan. Pamproteksyon at saka pampaswerte. Puro kalimitan yan, puro pampaswerte ang laman. Tsaka may proteksyon dyan yung sumbalik, yung liklay, rainbow liklay. Yan, pag may gumawa sa inyo yung masama, babalik lang sa kanila. Ayan o, rainbow liklay yan. Nilagay ko dyan. Tapos may mga puro pampaswerte yan nakalagay dyan. Yan. Ito naman yung aking ano, bato umo ito na bato umo na may umo din na nakabaon sa loob. Oh. Ayan oh. Yan. Ito mga lagi kong daladala din sa paglalakbay ko. Tsaka para siyang mata oh. May kabibi. Nilagyan ko din ng kabibi na puti na naging bato. Tapos infinito stone. Mga ganun gamit pang protection din sa mga ganyan. Kasi madali lang dasal dito. Tatlong wika lang kasi ginagamit ko dito. Pampalakas ng mga mutya. Ito. Bininum Pasim Igusum. Yun lang ang gamit ko dyan. Na wika. Pampalakas sa mga mutya. Lahat ng kahit anong mutya, pwede nyo gamitin yun. Bininum Pasim Igusum. Ayan. Yan. Ito naman yung ating mga ito bato umo ko. Ito gusto ko din ito ilagay na may mata na bato umo yung bato umo din yan na itim na parang may mata siya. Magandang gamit din.
Proteksyon. Ito naman, kabibi na pula. Maliit lang siya. Ito pwede ito gawing kindi. Pwede ito pang paamo. Panghalina, pang paamo. Kung halimbawa meron kayong gustong anuhin na kausapin na tao, magiging maamo sa inyo ito, gagawin nyo lang po itong kindi. Na parang kindi lang siya pag nakausap kayo. Yan. Ito naman yung kabibi na kulay puti siya. Pero hindi siya tagos ilaw. Meron lang siyang anong konti dito pero solid na bato talaga siya. Magandang gamit din kasi itong mga ganito sa pampalakas ng katawan at saka pampaswerte ang mga kabibi, basta kabibi na ganyan. Panlaban din yan sa mga kulam barang. Ito, tagos ilaw naman ito. Nag-iisa na lang ito. Tagos ilaw natin na yan. Ito. Ito madami ito dito sa amin. Kung nais nyo ito, magsabi lang kayo. Pwede kayo makabahagi sa akin ito, bato umong itim. Yan, ito, umo bulik. Ito ang bihira na kayo mahanap ngayon. Sa isang kaibigan nila dito, nakuha natin. Ito, umo brown, bato umo brown. Ito, pinukpok ko na ito ng pinukpok ito ng martilyo ay hindi na ano, tumalsik lang, buti hindi nawala. Ito umo na brown. Magandang gamit din sa pang proteksyon, mga ganyan. Ito naman, alimango na ano natin, isa na lang ito. Na hindi lang siya buo. Pero alimango yan. Yan o. Na naging bato din. Yan. Ito naman yung kuhol. Kuhol, ito magandang gamit din ito sa pangkaligtasan, pangproteksyon, paglalakbay. Naging bato na din yan. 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 Ito, bulalakaw. Nilagyan ko na siya ng alambre na parang ginto na malambot. Yan o. Bulalakaw yan, magandang gamit ito sa proteksyon. Bulalakaw kasi kalikasan kasi yan. Basta pangkalikasan, mga kalikasan. Sabi ng ano nito, nung kaibigan natin na nakakuha, ano daw ito, tae daw ng ano, tae daw ng langit, sabi. Yung mga ganyan. Tatlo yan eh. Ito na lang isa natira. Tatlo yung inabot sa akin na ganito niya. Yan. Ayan lang po yung ating ano ngayon. Ang ating ano, kaya ako natagal nag-vlog kasi nag-ano kasi ako, nagpanday kasi ako ng ano, nagawa ko ng bubong. Bubong namin at lang katulo na. Inano ko. Inayos ko muna. Ilang araw din eh. Ilang araw din ako nagawa. Tapos nagpalit ako ng mga plywood. Ayan o, mga plywood na sira-sira na kasi itong nakaraan eh. Kaya nagpalit ako. Ayan. Kaya medyo matagal-tagal nakapag-vlog. Kaya ayan, ayos. Basta yan lang po yung ating na ano ngayon. Baka sa isang araw ulit o baka bukas pag meron ulit tayong bago makuha. Iba-vlog ulit. Kung may mga nais man kayo dyan, dito na lang kayo mag-PM yan sa pangalan ko na yan. Ito, ito.
Pangalan ko. Ayan. Diyan na lang po kayo mag-PM pag may mga nais po kayong ma-avail dyan. Kasi yung pinapalimusan naman talaga yan, iniiwan lang sa akin. Ayan. Salamat po. Tsaka paano na lang din po kayo, pa-like na lang din po at saka ano, subscribe na lang din po kayo pag dumaan po sa wall nyo para dumami-dami po yung ating subscriber. Malay niyo po mga ilang taon pa ay makasahod na tayo. Makabili tayo ng coke at saka tinapay. Ano po? Salamat po.